Kumusta na mga ka-curious breeder? Yan, ngayon ay uh, five thirty na ng hapon. Kararating ko lang galing trabaho. At ito, silip agad sa mga alaga. Ini-check ko kung anong kalagayan nila. Meron kasi rito na matapang masyado. Nambubuli. Ito yata. Yung opaline na Alps one na yan. Bully yan. Ang ganda talaga ng violet opaline. Bigay ng tropa yan sa akin. At ito, gumaganda na yung aking uh, green deck Ino opaline. Yan. Banded na sila ng Lutino. Kaya nasa taas yung aking mga Alps one. At narito pa yung ilan. Kung ikaw ay matagal ko ng subscriber, malamang yung pinapakita kong ibon, eh, memorize mo na siguro dahil yun at yun lang din yung aking pinapakita. Yan. So ito yung aking araw-araw na gawain kapag maaga akong umuwi, eh, silip agad sa mga alaga dahil tuwing hapon ko sila napapakain o pagkaminsan gabi na nga. Pagka late na ako umuwi kasi sa umaga wala akong panahon dahil palagi nagmamadali. So ito yung ating stress reliever. Kahit walang benta, basta patuloy lang sa pag-aalaga dahil mahal natin itong hobby na ito. May benta o wala, bonus na lang kung makabenta. So meron pa akong isang stress reliever na nais kong ipakita sa inyo. Ayun, yung mga pananim ko. Mamaya lalapitan natin. Ayan, nandito na tayo. Itong mga nasa kulambo ay mga seedling ng sili na in-order ko online. Yung pinakamaanghang daw. Hindi ko sure kung pinakamaanghang o, o isa sa pinakamaanghang. Yung Carolina Reaper. Order ako ng Carolina Reaper at Yellow Habanero at may bonus pang eto, Peach Space Jammy. Maanghang din daw yan. Nakakatuwa kasi bumula sila nung naulanan, kinabukasan. Kaya nagsibulas. Meron akong ibang sili rito na pinunla ko din galing sa palengke. Ayan, nagsubok lang din. At dalawang puno ng kamatis, seedling.
Ayan. Libang-libang lang tayo habang hindi tayo makabenta sa mga alaga nating ibon. At dito ay meron akong tinanim na buto rin ng kamatis. At uh, ilang buto ng sili pa rin na labuyo. Namitas kasi ako dun sa baba sa bakanting lote. At medyo maanghang yung siling labuyo kaya itatanim ko para magkaroon ako. Meron ako ritong grafted o marcoted na kalamansi. Ayan. Pinutulan ko ng sanga kasi masyadong mahaba. Ito, ganito kahaba yan. Pag nagbubunga, lumalaylay ito. So ito, hindi ko muna pinutol kasi meron siyang maliit na bunga rito. Actually, pangalawang harvest ko na yan. <clears throat> Na-harvestan ko na to dalawang beses na. So, dinala ko to rito sa Cainta kasi walang nag-aalaga sa Antipolo, palaging walang tao roon. Itong kalamansi ko na isa na marcoted pa rin, ang daming bunga. Hitik sa bunga yan, kaya lang yung iba nalalaglag. Kulang daw sa calcium. Ito, meron naman akong marcot pa rin na bayabas, hybrid na to, medyo malalaki yung bunga niya. Yung mother plant niyan, uh, native daw, pero tingin ko hybrid na kasi medyo malalaki yung bunga at uh, matamis, kaya nagmarkot ako. Meron akong papaya, dragon fruit. Nilipat ko yung ibang dragon fruit ko na galing Antipolo. Nakakatawa dahil meron ng sumibol. Apat yan, tinanggal ko yung dalawa. Kasi baka hindi niya kayanin dahil nasa container lang. Yung mahaba na yon, yan ay Palora. Ito ay uh, San Diego o San Ignacio variety. Ito to. At ito naman, nasa dulo ay uh, Orange Giant. Ito ay uh, Vietnam White. Mahabol siya. Ang bilis ng development nito. Ito ay uh, Golden Yellow Isis. Meron na rin sanga. Oh. Malapit na siyang pumatong dito sa trellis ko. Ito ay uh, Vietnam White pa rin. At ito ay uh, hindi ko alam kung anong variety nito. Malalaki yung sanga niya. Ito ay Moroccan Red yata ito. So meron din akong rambutan.
Kinuha ko sa Antipolo. Markot yan o grafted. Ito, may dugtong dito. Ah, meron si Missus na mulberry. At ito ay grafted pa rin. Ako nag, nag-grafted yan, nag-grafting. Ito yung dugtungan na guyabano. At ito yung favorite ko, yung pomegranate o granada. Sana mapabunga ko siya kahit nasa pasulang. At ito ay guapol. Nakabunga na yan. Nagmarkot din ako ulit. Nagtry ako magmarkot. Ayan, may bunga na yan. At yung aking pinya, dinala ko rito sa Antipolo. Actually, marami yan. Nandun sa Antipolo yung iba. Pero itong pinakapayat, dinala ko rito. Baka sakaling mapa, mapaganda ko. At ito ay ket-ket. Galing to sa buto talaga. Hindi ko alam kung lalaki yan. Lilipat ko to sa medyo malaking container. Tanim ako ng ilang lemongrass. At nagtry ako mag-graft ng mangga. Hindi ko alam kung mabubuhay. Magto two weeks na to pero wala pa. Mukhang mangingitim na yung branch. Ito yung guapol pa rin. Sana mapabunga ko. So yun lang yung aking pinaglilibangan mga ka-curious breeder, no? Habang uh, matumal ang benta sa pag-iibon, eh, naghanap ako ng ibang mapaglilibangan para ma-divert yung aking atensyon, hindi lang sa ibon. Pero actually kahit walang benta, eh okay naman sa akin dahil hobby talaga natin ang pag-iibon. Medyo nararamihan pa nga ako sa mga alaga ko kaya balak kong magbawas. Magtitira lang siguro ako ng mga apat na pares. Yung mga mutation na talagang gusto ko. So yun lang mga ka-curious breeder. Ipinakita ko lang sa inyo yung aking uh, mga stress reliever. Bukod sa ibon ay uh, etong mga pananim. Later on, magdadagdag pa ako niyan. Meron akong melon doon na dilawang laman at pipino at kung ano-ano pa. Pagka medyo okay na to, itong pinagagawa ko. Sa ngayon ay uh, tigil muna dahil wala nang budget. Kasi itong taas na yan, balak namin na pabuhusan na rin, i ano, papasemento na rin.
Para isang anuhan na lang, isang abala na lang. Medyo nag-iipon lang ng budget dahil mabigat din ang pagbabudget niyan, ang budget. So hanggang dito na lang mga ka-curious breeder. Salamat sa oras na inyong inilaan sa panonood ng aking video. God bless po.